Naturingan ka pa naman pulis pero hindi mo man lang inalam kung tama yung binabaril mo. Dahil sa pagkakamali mo, nawalan ng ama ang dalawang anak ko. Siya lang ang inaasahan namin. Sir Raffy Tulfo, sana po matulungan niyo po kami.
Makausap po natin si Ma'am Carla Pineda. Siya po yung misis ng biktimang si Federico Pineda Junior, isang construction worker na napagkamalian ng pulis na holdupper at binaril. Ah, magandang umaga po, Ma'am Carla.
Magandang umaga po.
Una sa lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po, Madam.
Oh, salamat po, Sir Raffy.
Pwede yung pakikwento yung buong pangyayari, ma'am, kung okay lang?
Ah, birthday po ng anak ko. Tapos, pag pinatid po ng asawa ko yung tito niya.
Okay.
Pagkatapos po, ah, doon sa lugar na pinatid ng asawa ko, doon din up yung suspect na nagnakaw daw po doon sa Pisonet.
Pwede ba natin tawagan ulit si Ma'am Carla? Hirap yung uh, signal. Ito lang pong gusto kong ibigay ng comment ano, uh, dito sa pangyari na kung saan nalalagay naman po sa kontrobersiya ito pong ating kapulisan. Opinion ko po ito. A policeman is as good as the people who recruit and train them. Ibig sabihin, kung magaling, marunong at ginagawa talaga kung ano yung nakalagay sa sistema na tama ng mga trainer nitong mga pulis, ng mga recruiter nitong mga pulis, then yung pulis ay magiging mabuti sa kanilang sinumpaang tungkulin. Dito, maliwanag na hindi nasunod ang tinatawag na rules of engagement. Yung rules of engagement, tinuturo po yan sa mga pulis simula pa lamang sa kanilang trainee hanggang sa pag-graduate nila. Every now and then, they are taught how to respond, how to react in a situation where merong isang halimbawang kriminal na kaharap nila. What are they going to do? How they are going to arrest the criminal or the suspect? Hindi po yung basta-basta na lamang nakita, nakita mo itong kriminal, bubunutin mo ang baril at babarilin mo kahit na wala namang hawak na baril. Or tumatakbo po yung isang suspect, habulin mo, hindi naman lumalaban at babarilin mo. In some cases, ang ginagawa po ng ibang pulis, habang hinahabol po yung kanilang suspect, nagwa-warning shot. Mali po yun. Hindi ka dapat nagwa-warning shot sa isang suspect. Dahil kapag nag-warning shot po kayo, there's that possibility na yung bala na pinaputok mo sa taas, yan po ay babagsak at pwedeng tumama sa mga tao na sa ibaba. Okay? Ma'am Carla, pasensya na po.
Hello po, Sir Raffy.
Pasensya na po kanina at naputol. Ma'am, paki, paki-continue po yung inyong paliwanag, madam.
Uh,
Kwento.
birthday po ng anak ko noon. Tapos na po birthday, tapos um, po yung tito niya. Nung hinatid po, dun sa lugar na tiran, nahanap yung suspect na nasabing nagnakaw dun sa Pisonet.
Okay.
Eh, sakto po, sabi niya, um, daw pong suot na damit na white sando ng asawa.
So yung nagnakaw po sa Pisonet, Ay kaparehong damit na suot ng inyo pong mister.
Opo.
Okay. So, ano pong sumunod na nangyari?
Pagkatapos nun, sa, um, sabi daw niya, um, pinapatigil yung asawa ko kaso di daw tumigil.
Okay.
Tapos sabi nila, um, hinahabol daw pero, at pinapahinto. Eh, kita naman po dun sa C C T V na hindi po mabilis magpatakbo ng motor yung asawa ko nung time na yon. Nakita naman po na parang walang humahabol sa kanya.
Ah.
Pagkatapos po, nung pagliko niya, may nakaabang na rin pong pulis sa kanya. Doon na po pinaputukan siya.
Sige po.
Doon sa at sa bal, uh, video.
Okay, sorry. Uh, pakitawag natin ulit for the second time, guys. Captain uh, Pornia, magandang umaga po, sir.
Hello, sir. Raffy, magandang umaga po.
Sir, ayon po sa police report o sa salaysay ng P N P, hinahabol ito pong uh, biktimang si Mister Pineda.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, dahil napagkamalan po siya na siya po yung nagnakaw sa Pisonet, tama?
Opo, sir. Ah, same description po, sir. Yes, sir.
Now, nung hinahabol po ng mga pulis itong si uh, Mister Pineda, yung mga pulis ba naghahabol, naka-uniforme, humahabol?
Yes, sir. Ah, kasi po ongoing po yung dragnet operation namin, sir. So, yung mga police po natin is naka-uniform po.
So, hinahabol nila si Mister Pineda at pinapahinto nila. Paano po na natin malalaman o paano po malalaman ni Mister Pineda na siya po ay pinapahinto? Merong hubang sirena, wangwang, o merong hubang public address system na, hoy, huminto ka, ikaw ay hinahabol namin. Katulad po sa highway patrol na may wangwang para to inform the people na gusto nilang parahin na ako ang pulis at gusto ko mag-pull over ka. Was there such a thing?
Based po sa statement ng police po natin, sir, is ah, sinigawan niya po yung one, sir, at uh, tinat- ah, sinasabihan niya na tumigil, sir.
Sir, tumatakbo ka. Ako po hindi ako nagmumotor, ano? Tumatakbo yung motorsiklo, tapos naka-helmet ka, tapos malakas yung hangin habang tumatakbo ka, hindi mo marinig yung sisigaw, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Hindi mo marinig yon. Lalo pa kung pareho kayong tumatakbo, di ba, sir?
Yes, sir. Sir.
Ma-overwhelm na po ng hangin yung pong sound ng pulis nagsisigaw. Kaya nga, sir, sinasabi ko dapat, sir, meron talagang uh, wangwang o may ilaw yung uh, motorsiklo ng pulis na to inform na yung hinahabol nila na, oy, ako pulis, ito, hinawangwangan kita, iniilawan kita para huminto ka, and then, hihinto nga po yung hinahabol nila.
Yes, sir. So,
Di po ba? You agree?
yes. Kaya po ang nangyari po sa ano, during the conduct of investigation, sir, ah, nakita po natin na yung respondent natin is may liability talaga. So kahapon po, sir, ah, kasama po namin yung family po ng biktima and then ah, nag-file po kami ng case against the respondent na police officer and ah, nakasuhan po siya kahapon ng uh, case ng homicide po, sir. And uh, nakadetain po yung yung police officer po natin dito sa ating detention facility, sir.
Okay. Ito pong si uh, Corporal Eframe Ramirez. Ano to? Ilang taon na po siya sa uh, pagkapulis?
Sir, uh, si Patrol, Patrolman Ramirez po, sir, is uh, based on record, sir, is uh, four years in service na po, sir.
Trainee lang po ito? Okay, bakit hindi niya po alam yung tinatawag na rules of engagement?
Uh, alam alam na naman po siguro yung rules of engagement, sir, kasi uh, yun nga yung sinasabi niyo po kanina, sir, is naituro na po yan sa amin during sa training po natin, sir.
So, sino pong bumaril? Siya, itong si Corporal o Patrolman Ramirez, siya po ba yung nakaabang o siya yung nag-humahabol?
Siya yung umaba, nag-aabang, sir, at finag down niya yung yung individual na with same description, sir, at siya din po yung humabol, sir.
Tapos siya na rin po yung namaril.
At na-accidentally po, sir, at uh, yun po yung nangyari, sir.
Okay. Ah, nakakulong po ngayon itong si uh, Patrolman Ramirez.
Yes, sir, at na-file na po natin ang case kahapon, sir, uh, before the office of uh, Provincial Prosecutor.
Opo. Opo. Captain, isa na lamang po. Ah, saan ba naka-assign itong si, si Patrolman Ramirez?
Yes, sir. Patrolman Ramirez, sir, is uh, currently assigned dito po sa station natin, Santa Rita Municipal Police Station, sir, kung saan po nangyari yung insidente, sir.
Ah, okay, sa station. Anong unit po siya, sir?
Uh, dito po sa mismong station po natin sa Santa Rita Municipal Police Station, sir.
Pero saan po siya? Sa homicide, sa anti-drugs, robbery?
Uh, pat patroller po siya, sir. Patroller.
So far, meron na ho bang naibigay na tulong ang uh, Santa Rita P N P, sir?
Yes, sir. Uh, kausap naman, naman natin po yung family ng victim, sir, and inassure po namin sa nila na nung una is magkakandak po talaga ng kami ng fair investigation. So, yun po, nakasuhan po natin yung uh, personnel po natin with the homicide. And then, lahat po ng pwede namin maitulong sa family, sir, is uh, binibigay po namin sa kanila. And uh, kahapon din po, pumasyal po yung provincial director po natin dun sa Lamay at nag-abot po siya din ng, ng tulong po sa pamilya.
Pwede ho bang malaman kung okay lang, kung ano ba to, uh, in kind or in cash na tulong?
In, in, in any form po, sir, na kung anong pwede pong maitulong namin, in kind or in cash, basta po ang sinabi po namin sa family is andito lang po kami.
Totoo ba na fifty thousand lang daw po ang binigay?
Uh, based po sa kwan, sir, is uh, from our from the office of provincial director pa lang po yun, sir.
Pero at least, pinailan na po ng kaso yung pulis.
Tapos yung dito po, uh, yung yung hospitalization and dun, dun po sa funeraria, sir, is uh, yun po ang kinuha namin is, uh, is shouldered po namin ng station po.
Oh, sige po. Ah, good. Okay, so yung hospital, yung funeraria, libing, and then plus fifty thousand cash.
Uh, siguro po, sir, kung ano pa pong mga kailangan ng family, sir. And uh, gusto din po namin i-sir na uh, nag, uh, nag-iisip na po kami ng paraan, sir, para din po makatulong kami din sa ah, mga bata po na maulila ng, ng biktima po natin. Yun po, sir, pinagpaplanuhan na po namin, sir, na bibigyan din po namin ng uh, scholarship yung mga bata po.
Kahanga-hanga po kayo kung gano'n, ah, Captain uh, Pornia. Maraming salamat po, Captain Pornia.
Yes.
Thank you po, Captain Pornia.
Thank you very much po, sir. Thank you very much.
Ma'am Carla,
Yes po, Sir Raffy.
ayun, very clear na. Ah, naputol tayo doon sa, ah, sabi nyo, hinahabol na po yung inyo pong mister dahil ang pagkamalian po, no, yung nagnakaw sa uh, PisoNet.
Opo.
Okay.
Opo.
At kita naman po sa video na wala namang pulis na nakawangwang na para malaman ng mister ninyo na siya hinahabol. Basta na lamang may humahabol sa likod at siyempre hindi naman siya siguro nakatingin sa likod.
Opo.
Ayun, at uh, binaril siya.
Opo. Opo, edi pag, pagkatapos po noon, um, binaril, uh, dinabaril na siya. Tapos sabi po nila na na-aksidenteng nakalabit lang yung barel. Eh paano po na-aksidenteng nakalabit yung barel kung tatlo hanggang apat na putok yung narinig nila?
So, ibig sabihin talagang wala nang balak na buhayin.
Opo. Tapos may nakarinig pa po nung nung uh, nung nabaril na siya, tapos napunta na po siya sa Talahiban, iniwan yung motor niya. Ay, uh, tapos gumagapang po yung asawa ko pauwi dun dun sa sa birthday ng anak ko. Sa, may nakarinig na sabi, lumabas ka na dyan, may tama ka na, di ka na magtatagal, sabi niya. Sa, tapos sasabihin pong hindi sinasadya.
Gumagapang mula sa talahib itong inyong mister at sinisigawan na lumabas ka na dyan dahil may tama ka na.
Opo. Opo.
Oh my goodness. I'm speechless.
Tapos sasabihin po nila na, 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 na silang na nakalabit. Kawawa po yung mga anak ko, Sir Raffy. Yung, yung, yung bunso ko po, di po niya matanggap. Sabi pa nga niya, ma, sabi niya, birthday ko pa naman. Tapos nabaril yung tatay ko, sabi niya.
Ilang taon po yung mga bata, ma'am?
Nine years old at seven years old po.
At pareho po nag-aaral na.
Opo.
Sabi po kanina ng uh, P N P, ni Captain yung nakausap ko, uh, sila po ay maglalaan daw ng scholarship para sa inyong dalawang anak. Pero ako, ma'am, tutulong ako personal para po sa pamilya ninyo.
Maraming salamat po. Tsaka, Sir Raffy, sana yung ano niya, yung kaso niya, uh, homicide lang po kasi, tapos may bail pa po. Sana ano, um, makulong siya habang buhay para mapagbayaran niya yung ginawa. Kasi hindi na mababalik yung buhay ng asawa ko. Kawawa yung mga bata. Sabi pa ng anak ko, ma, sabi niya, gusto ko, sabi niya, may mama, may tatay, may lolo at may lola ako, sabi niya. Eh, paano ko pa po mabibigay yun? <laughs> Kung yung pulis na yun, kinuha yung buhay ng asawa ko.
Birthday po pala ng anak ninyo, ng araw na yon.
Opo, birthday po ng anak ko. Pinaghandaan po ng asawa ko yon kasi yun yung ano, pangarap ng anak ko, yun yung wish niya. Kahit na ano lang po, construction worker lang po siya. Pati linggo pinagtatrabahuan po para pag-ipunan lang po yung birthday na yon. Tapos sabi pa ng anak ko, ma, sabi niya, may family picture na niya tayo, sabi niya.
Sabi ko, hindi mahilig magpa-picture yung asawa ko. Tapos, yung family picture pala na yun, yun yun ang first at last family picture namin.
Ma'am, sandali lang, ma'am. Ako po talaga ang... Oh, shoot. Sakit to. Ma'am, sandali lang po ha.
Opo.
General uh, Ildebrandi Usana, spokesperson po ng P N P. General, magandang umaga po.
Yes, sir, good morning po sa inyo, Sir Raffy, at sa inyo po mga taga-subaybay. Good morning din po.
Opo, good morning po. General, bakit palagi nababiolate itong tinatawag natin na um, rules of engagement? Hindi lang po itong unang pagkakataon na tayo po nakapabalita na eh, nabaril ng pulis ang isa pong tao na hindi dapat, mistaken identity, or wrongful death, et cetera. Why is this happening, General, sa palagay niyo, sir?
Totoo po yan, sir. Actually, yung mga ganitong specific na mga operational lapses ng ating mga kapulisan ay hindi po sadyang naayon sa ating P N P operational procedures. Ito po yung sinasabi nating rules of engagement.
Opo.
At dito po sa ating operational procedures, naka-spell out naman po doon ano ang kaparaanan kung pwedeng gamitin ng pulis ang baril niya sa sitwasyon na uh, kailangan niyang uh, idepensa ang sarili niya o idepensa ang mga strangers na posibleng threatened by someone or somebody else na armado din. But in this case, wala pong basihan yung pulis doon po sa nangyari sa Pampanga upang gamitin niya ang baril dahil wala naman pong imminent uh, danger on his part. Bagamat ito po ay resulta ng legitimate operations, meron pong kakayahan dapat ng pulis para maging diligent sa pag-determine niya sa kanyang paligid kung merong threat po. Eh, yung pong hinahabol niya naman po siguro, wala naman pong basihan para masabi niya na siya ay binabaril din, which is the basis also para siya ay magresponde. So in this case, mali po ang isinagawa ng pulis at uh, paimbestigahan po natin administratively at sinabi po ni Chief P N P na uh, yung kaso niya will lead to the dismissal from the service nito pong pulis na na-involve po.
Opo. Opo. Wala ho bang ginagawa ang P N P na periodic assessment sa bawat uh, policeman, kung how they stand, ano po yung kalagayan nila sa buhay nila ngayon, ano na yung kanilang sitwasyon, meaning sila ba may mga kaso, things like that. And then at the same time, i-retrain yung mga may pagkakamali tulad nito, uh, palaging papaalala sa kanila, ito yung rules of engagement. Pag meron kayo nakikitang uh, suspect, ganito dapat na maging actuation ninyo, paano mag-arrest, et cetera, et cetera. Dapat meron dapat periodic na training sa P N P, General, kung akong tatanungin.
Meron naman po, actually, time and again ho, may sadya po tayong ibinibigay sa kanilang mga impormasyon. And tawag po dito, Police Information and Communi- Com- uh, Continuing Education. Every now and then, isinasagawa po ito ng mga commanders At base na rin ho sa mga panuntunan ho natin, kailangan po yung operational proce- procedures will be considered as a bible ng police pagdating sa kanilang isinasagawang mga operations. So dapat maalam po sila sa usapin na nakapaloob po doon sa uh, operational procedures para kung sakali sila magresponde, alam po nila yung mga mekanismo. But in this case, uh, well, of course, this happened in the past. May mga police po talaga na sadya hong uh, hindi po isinasapuso yung kanilang dapat maging resp- pag-response sa mga ganitong kaso. Kaya nga nagkakaroon problema din ho sila, and maybe this is a lesson learned for this particular police officer na hindi naman po nakalimot ang ating institution sa dami na po ng training ng police.
Okay.
Meron pa rin pong human rights component sa bawat courses na kanilang inaatinan. Siguro po hindi rin po nagkulang ang institution. It's just that yung individual act ng police officer also affects the organization po.
Siguro po, yung pagdating sa neuropsychiatric exam, doon dapat ah, naging mahigpit ang ah, ah, P N P sa pag-recruit ng mga taong ah, gusto maging pulis at sumailalim sa ganong klaseng exam. General, napapansin ko, maging sa pag-aaresto lang, simple arresting a suspect, hindi ho alam ng mga pulis natin kung anong gagawin. In fact, a lot of them don't even know what is Miranda Doctrine. Yung bang, you have the right to remain silent, anything you say will be used against you. Wala, basta't na lang, hoy, halika rito, inaaresto kita dahil ikaw loko-loko, punta tayo sa presinto. Yung mga ganun po ba? Kumbaga, hindi ho ata bihasa pa yung ilan sa ating mga kapulisan tungkol dyan. Maaari siguro kulang sa training talaga. Anyway, uh, General, isa, isang tanong na lamang po.
Yes, sir. Totoo po, sir.
Ah, so sa kaso po ito ah, ni Mister Pineda, salamat naman po at bibigyan doon ng scholarship yung pong dalawang anak at ah, sinagot na po yung ah, libing, buro, libing, and then binigyan fifty thousand. Do you think it's enough yung ganong tulong, General? O
Alam niyo ho, kapag ang isang pamilya namatayan po ng sinumang miyembro, hindi po siguro enough anumang paraan para ma-appease yung kanilang emotions at kanilang ah, feelings sa ngayon dahil nga po nakakabigla ho sa pamilya. Bagamat ah, sa ating panuntunan, meron naman po tayong kaparaanan kung ano pong hustisya na pwede pong ihatid sa miyembro ng pamilya po.
Okay.
At rest assured po ang ating Chief P N P sadya pong magsasagawa, magpapasagawa ng investigasyon na magdudulot po ng dismissal nito pong pulis.
Okay.
Of course, meron din pong criminal case na kakaharapin ng pulis na ito at makakaasa po na yung hustisya may ibibigay po namin sa pamilya ng biktima po.
Okay. Sige. Sige po. Salamat po, General Usana. Magandang umaga po, sir. Attorney Garrett, magandang umaga.
Yes, Sir Raffy. Magandang umaga, Sir Raffy.
Tama ba homicide yung ikakaso doon sa pulis?
Well, if Ako po yung tatanungin, I would have filed murder, Sir Raffy. Uh, ang kailangan po natin tandaan, no, ang ginamit pang patay po dito is baril. Uh, under our laws po kasi, uh, qualified po yan into murder kapag baril ang ginamit dahil it constitutes abuse of strength. Kailangan po natin tandaan na never nag-fire back and actually the whole time nakatalikod tong tao fleeing from the policeman. So, uh, pwede po siyang ipasok actually as murder, Sir Raffy.
So pwede pa natin mahabol na i- ipalit from homicide to murder yung kaso para non-bailable offense yun at diretso-diretso sa kulungan. Pwede.
Yes, sir, tama po. No, uh, we can always amend yung complaint para maging murder. Uh, narinig ko po, actually, nakaiyak nga po yung sabi ng uh, asawa ng biktima kanina. No? Um, I think uh, that's the right thing to do ngayon, Sir Raffy, para makamit yung hustisya.
Isa pa, Attorney Garrett, um, this is not the only time na nakarinig tayo na mga pulis na nabaril ang maling suspect, nakapatay uh, ng uh, suspect na hindi naman dapat, uh, mistaken identity.
Yes, sir. Yes, sir.
Wala ba tayong batas na pwede natin idemanda, hindi lang yung uh, pulis, yung perpetrator, kundi maging yung P N P or sino man sa ating gobyerno for the wrongful death of a uh, victim?
Yes, sir.
Wala bang ganon?
Uh, ganito po, Sir Raffy, unfortunately, under Philippine law, no, napakalakas ng ating gobyerno. Uh, may tinatawag po tayong state immunity from suit. Unless sabihin ng gobyerno na pwede mo siyang kasuhan, hindi niyo pong pwedeng kasuhan ang isang institution ng state. So, uh, secondary, sir, kapag sabihin na po natin na pinayagan kayo ng state, pag nanalo po kayo, sabi ng korte na bayaran si Mister Uh, Juan de la Cruz ng one million pesos, hindi po pwede gawin agad ng gobyerno natin until magsabi yung Congress na dumaan sa appropriations to at ilagda sa batas.
Okay. In short, sorry, Attorney Garrett. In short, pwede ba through A C I S uh, will come up with a law na para panagutin hindi lamang yung namaril na pulis, kundi yung organization where he belongs o yung grupo na kung saan siya kinabibilang.
Yes, sir. Yes, sir.
In this case, halimbawa, Pampanga P N P siya, na, nakabilang, then demanda yung buong Pampanga P N P at magbayad ng malaking danyos mga yon.
Yes, sir.
At ang dahilan ko dito ay para madala na itong mga pulis at hindi na magpadalos-dalos, and then sisiguraduhin po ng P N P kung saan mang grupo, organization yan, mm-hmm. departamento, na lahat ng kanilang tauhan isa ilalim sa training nang sa gayon hindi na sila papalpak at hindi na magagastos o makapagbayad ang mga pulis at madidemanda lang left and right.
Yes, sir. Tamang-tama po, Sir Raffy, no? Uh, if we remember yung case po ni ano, Policeman Nuesca, no? Uh, dahil po doon gumagawa po kami ngayon ng Police Reform Bill. At tama po, uh, we will take your suggestion po, Sir Raffy. Isusulat po namin doon na kapag may wrongful death, automatic po dapat para hindi na tayo, kumbaga malalaktawan na natin yung pumipigil sa atin sa batas ngayon. Automatic na pag may namatay na civilian due to a police operation or due to an act of a policeman, kailangan automatic may bayad po for damages.
Correct. Halimbawa, pwede natin i-demanda yung D I L G, NAPOLCOM, I don't know, o yung uh, Pampanga P N P, na kasi fifty thousand is, is not enough.
Ang maganda po is, tama po sir actually, no, ang fifty thousand halos wala na pong maitutulong ngayon yan sa family kapag namatay ang pamilya.
Di ba?
Baka burol pa lang, Sir Raffy, wala na yung fifty thousand. So, taasan po natin to around, I think, one million would be a justifiable price. Minimum po, floor price natin ng one million, tataas pa, uh, depending on the damages caused.
Basta't pwede i-demanda. Parang nangyari po sa Amerika na yung mga pulis na nag, halimbawa New York police na nagloko o may ginawang pang-abuso, edi ididemanda yung buong N Y P D at N Y P D ang magbabayad ng danyos ng milyo, milyones.
Pwede, sir. Yes, sir. Yes, sir. Tama po, sir.
In this case, kung halimbawa ang nagkasala, Pampanga P N P, di yung Pampanga P N P magbayad ng milyones, ididemanda yung Pampanga P N P.
Yes, sir. Yes, sir. Ah, pwede po, no? Ah, proceeding from the legal theory na yung police is, kumbaga, parang employee or actor nila, then pwede po, Sir Raffy, we can make them liable too. Kasi is-, kung isipin natin, si P N P naman talaga ang nag-train dyan.
Sige, good. So, pakisama lang yan sa batas na i-propose ng A C I S.
Of course, sir. Yes, sir.
Salamat, Attorney Gary Tungol.
No problem, sir.
Ma'am Carla,
Sir Raffy.
magpapapunta ho ako dyan ng reporter uh, sa kinaroonan nyo ngayon at uh, kami po ay magbibigay ng tulong at kung ano po yung mga tulong na kakailanganan ninyo, sabihin nyo lang po sa amin and I'm very willing, all out po ang tulong na ibibigay ko sa inyo. Okay, ma'am?
Opo, maraming maraming salamat po, Sir Raffy.
Sige, ma'am, parating na po dyan yung aming reporter. Before the end of the day, nandiyan na po yung reporter namin. Okay, ma'am? Magandang umaga po, Madam Carla.
Salamat po talaga, Sir Raffy.
Thank you po. M J, anong sabi ng netizens?
Idol Raffy, Diyos mio, talagang pulis, patola, pulis, patola, pulis, patola. Puro gano'n na nababasa natin sa sobrang galit ng mga netizen natin, ano. Sabi nga ni Yamada, ikumaan, sabi niya halos P N P ang laging may sabit. Ano ba, ikalimang araw pa lang ng Enero, halatang may pagkukulang talaga sa pagtuturo at pag-implement ang, ng pinag-aralan nila. At sabi nga ni Milen O'Hara, dahil padalos-dalos sa mga pulis, may nabawian na naman ang buhay. Four times na putok? What? Police patola again. Hindi na, hindi ko na alam kung paano pa mababawi nila ang kanilang reputasyon sa taong bayan. Sabi nga ni Giovanna Aquila, ito pa Idol Raffy, no, lagapak na naman ang rating ng kapulisan. Dibo, ay, ito na, nagagalit na siya. Ayusin mo ang mga bata mo, huwag pa party-party, gising. Walang nagtitiwala sa mga pulis dahil sa mga ginagawa ninyo. At eto, sabi nga nila, kawawa yung mga anak ng biktima. Siyempre, no, wala nang ama, pinatay ng mga pulis, puro ganon. At siyempre, Idol Raffy, just to close this, sinasabi nila, no, talagang stay strong, Ate Carla. Ang buong sambayan ng nanonood ng mga netizen ay kasama nyo sa pagdadasal. Yun ang sabi nila, Idol Raffy, back to you dyan sa studio.
Salamat. Salamat, M J Mafori. Mapalad tayo, meron isang General Ildebrandi Usana sa P N P, spokesperson ng P N P, at nakikita ko naman po talaga yung kanyang sincerity sa pagsilbi at pagganap ng kanyang tungkulin bilang tagapagsalita ng P N P. Mabuhay ka, uh, General Usana. Now, mabalik ko lang, many years ago, marami sa inyo siguro makakatanda nito, sa isang uh, subdivision, I think sa Parañaque ito, yung isang uh, uh, O F W karating lang ng bansa, and then mag-ama, lalabas sila para may bibilin sa grocery store ata. And then nagkataon, itong mga pulis na nakaabang sa labas ng subdivision, may ibinato sa kanila na impormasyon tungkol sa isang sasakyan na sakay yung kanilang target ng mga suspect. Then, lumabas na nga itong sasakyan na mag-ama, kaparehong kulay, kaparehong model. So, paglabas na paglabas po ng subdivision, Walang sabi-sabi, niratrat ng mga nakaabang na pulis. Walang sabi-sabi. Patay yung mag-ama. So doon, maliwanag pa sa sikat ng araw na hindi nasunod yung tinatawag na rules of engagement. Hindi lang po yan. Marami po po sana akong babanggitin, kaya lang kakapusin tayo ng oras. At least mga sampu po, mga ganong klaseng insidente. Baka pwede pang twenty, fifty, meron. Pero wala tayong oras. So it's about time na siguro magkaroon ng pagbabago sa ating P N P. Tama yung reform bill na dapat introduce sa pamamagitan po ng A C I S, magkakaroon po niyan. Sana po suportahan to ng ibang mga kongresista.
Congratulations po dahil meron na po kayong eighteen million subscribers po sa inyong YouTube channel. Congratulations po, Idol.
Well, congratulations po sa lahat ng mga netizen, sa lahat po ng mga subscribers po. Ito po ay para sa inyong lahat. Ito yung paulit-ulit ko sinasabi noon. Meron tayong lakas. We have the strength because we have the numbers. Sa lahat po ng mga subscribers po ng R T I A, sobra-sobrang thank you to God be the glory. Maraming maraming salamat po sa inyong tiwala sa amin at yung pong tiwala niyo sa amin, susuklian po namin yan. We will make sure na mamimit po namin ang bawat expectations ninyo. Salamat po.
Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure na pindutin niyo po yung bell button and select niyo po yung all para updated po kayo sa mga latest videos ng Raffy Tulfo in Action YouTube channel.